Magandang umaga, narito na ang PTV Balita Ngayon. Naging matagumpay ang unang taon ng pagpapatupad ng Philippine Development Plan 2023 to 2028. Yan ang sinabi ng National Economic and Development Authority o NEDA sa kabila ng iba't ibang hamon sa Philippine Development Report na inaasahang ilalabas sa publiko sa huling bahagi ng buwang ito. Ayon kay Socio-Economic Planning Secretary Arsenio Balisacan, mas naging maunlad ang ekonomiya ng Pilipinas kumpara sa ilang bansa sa Asia dahil sa PDR 2023. Tiwala rin ang kalihim na maipagpapatuloy pa ito para mabawasan ang kahirapan at makamit ang ideya ng bagong Pilipinas na itinutulak ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. 3,000 magsasaka sa Zambales ang nakinabang sa Farmers Assistance for Recovery and Modernization of Farm Program ng administrasyon. Tig 2,000 pisong tulong pinansyal ang natanggap ng mga magsasaka sa ilalim ng Assistance to Individuals in Crisis Situations o AICS program ng DSWD. Layo ng bagong farm program na tulungan ang mga magsasaka na maparami ang kanilang aning palay at madagdagan ang buffer stock ng bigas sa bansa, lalo't hinihikayat ang mga benepisyaryo na magbenta ng hindi bababa sa 100 kilo ng kanilang ani sa NFA. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-like at i-follow kami sa aming mga social media account. Ako po si Dominic Almelor. Magandang umaga.